Magandang hapon pala mga lods. Ay nag-ambag-ambaga naman kami na tig 70. Share, share kami tig 70 mga guys. Bumili kami ng isang kilong bigas at baboy halagang 200 mahigit. Ayan, saing na tayo at ayon, pinapalambot na natin yung ating nilaga. Yung nilaga natin guys, tinipid sa gulay kasi budget nga lang ang ating pinag ambag-ambagan na tig 70. Apat kami guys, bali 280. Ang baboy na guys 213. Ayan. Tapos may gulay pa at mga pampalasa. Kaya at isang kilong bigas. Yun. Halagang 280 yan guys, apat kami, nakakatipid na kami dyan dahil kaysa kakain ka sa karinderya ay ang 70 mo medyo hindi ka pa busog. Ito busog ka talaga guys. Ayan, pinalambot na namin ang aming nilaga sa pichay. At syempre hinaluan ko ng okra kasi masustansya yung okra mga guys. At ayan, at dinamihan ko nga pala yung luya kasi pampatanggal na rin ng lansa at saka maganda rin naman yan sa katawan yung luya mga guys. Ayan, paluto na yan guys. Nilagay ko na yung gulay kasi malambot-lambot na yung baboy. At pagkatapos na guys niyan ay tatawagin na natin yung mga kasama natin na nag-share para kumain na guys. Ako nga pala ang tagaluto nila dito. Siyempre magaling tayo <laughs> magluto. Ay hindi naman magaling, magchamba-chamba lang na <laughs> putahe. May alam din mga guys. Siyempre may karinderya tayo. Ayan guys, luto na. Ayan, hindi mawawala yung taba. Na-miss natin yung taba ngayon, no? Si Mang Fajardo, taba talaga ang kinuha niya. Pampabata daw mga guys. Ayan. Ayan ang mga kasama ko dito, parang lolo ko na ata. 60 plus yata sila. At ako naman ay kukuha, sasandok na. Siyempre gusto ko may taba rin. Ayan. Nasa taba ang lasa mga guys. Ayan. Hindi ka nalugi guys na contribution na 70. Unli pa yung higop mo ng sabaw at talagang masarap ang kain mo dahil hindi ka tinipid sa ulam at kanin. Ayan. 280 lang yan guys, apat kami. Di pag kumain kasi ka sa karinderya, 100 mo kulang pa yan. Ayan. Ayan na, kain na kami guys.